Five things na dapat may consider sa pagbili ng lupa or property para sa iyong build and sell business na maaari mo rin ma-apply para sa mga apartment business. Ang i-share nga pala natin today ay according lang, no, sa ating na-experience before, no, sa mga ganitong klaseng business model. Number one, determine your target market. Hindi pwedeng benta ka lang ng benta, uh, bili ka lang ng bili at benta ka lang ng benta sa kung sinong taong gusto mong bentahan. Mas maganda na mas kilala mo sila para pag nakakuha ka ng property, mas madaling mabenta sa target market mo. Middle class ba? O F W ba? Businessman ba yan? Low income ba yan? Ano ba sa mga class ng mga tao? A, B, C, D, E ba? Sino ba sa kanila yung gusto mong bentahan ng mga properties? After mo ma-determine kung sino yung taong gusto mong bentahan, and that's the time na mas madali na makabili ng lupa or property. Number two, consider mo yung utilities. Alam mo ba na may mga areas pa rin dito sa Pilipinas na napakadami na binibenta yung mga property or lupa ng napakamurang, na sa murang halaga, bibenta sa'yo ng mura, yun pala may problema sa utilities. Kung naalala nyo po yung farm na pinakita natin before, yun po ay pwedeng kabitan ng Meralco daw anytime. O, ang problema, yung tubig, wala pa rin palang linya until now. So, kailangan mo magpahukay sa likod. So, dapat i-consider mo rin yun. Kasi kung ibibe-, kung sa'yo lang yun, okay lang. Pero kung ibibenta mo yun, may problema ka dun. Number three, consider mo rin yung flood or yung mga earthquake, mga fault line, fault line. No, kung naalala niyo yung vlog natin nung kailan, Project Noah, makikita niyo yung mga areas dito sa Pilipinas, no, na binabaha or hindi, or yung high risk ba, no, sa pag-prone sa mga baha, sa mga, minsan pa nga sa mga flash floods and other mga sakuna na connected dun sa sinasabi natin kanina. Siguro dumaan na sa newsfeed nyo, no, yung taga mga Marilao ba yun? Basta sa Bulacan, no? Ngayon, panahon na to, no, yung pagtaas ng tubig doon, eh, patuloy na at pinapasok na ng tubig yung mga bahay nila doon. So, maraming mga bumili doon before na nagsisisi na ngayon. Number four, check mo rin yung mga regularities, no, ng mga uh, L G U dyan sa area ninyo, kasi hindi naman porket eh, gusto mong bumili ng lupa dyan, tapos eh, pwede ka nang bumili, tapos pwede mo nang patayuan. May mga properties or may mga classification ng lupa na hindi basta-basta pwedeng tayuan ng lupa. Recently lang, meron po tayong tinitignan before na kine-check, no, na property. Tago na lang natin to sa pangalang ano, Tanay Rizal, no. So, clean, ah, hindi, mother title yung property. Kaso, nung nag-research tayo, eh meron daw pala doong malaking issue sa government natin na yung pala ay protected area at illegal daw pala yung pagbenta, no, nung government before, no, matagal ng panahon, thirty years ago na, doon sa construction firm na kinausap nila. So, nung binibenta ngayon, no, medyo mura na nung company. Yung nga lang, umatras tayo. Kaya mabuting i-check nyo pa rin yung regularities. Baka mamaya, kung ako kayo, tas binili nyo pala yon, mura, maganda yung property, Tapos bawal palang tayuan ng bahay dahil may issue pa or kaya siguro kung ano man yung issue na bawal tayuan, eh kailangan daw parang pang tourist area lang. So magkakaproblema ka sa mga ganong klaseng issue. Last but not the least, consider mo rin yung mga basic needs around the area, no? Yung hospital, lagi ko sinasabi yan, mga clinic, grocery, church, uh, tapos yung wet market. Dahil uh, maraming mga areas sa Pilipinas din na binibentang mura, pero kung kulang-kulang sa mga ganyang klaseng uh, areas, kaya yung mga ibang kliyente tinatamad, no? Except sa mga mayayamang area na wala silang pakialam kung may grocery or wala dahil meron silang imbak na maraming mga ano, pagkain. Yung nga lang, kung ang target market mo is high middle class lang o lower middle class or low income earner, kakailanganin nila ng mga binanggit natin kanina. Guys, yan lang yung mga bibigay nating advice sa pagbili ng property. Kung may tan- kung may kulang pala sa mga sinabi ko, comment down below. Sa next vlog natin, pag-usapan naman natin, no, yung kung nakabili ka na ng lupa, paano mo ito hahatiin sa dalawa or tatlo or apat? Kasi syempre, isa-subdivide mo yan para mabenta mo sa maraming tao. Hindi ka man pwede bumili sa malaking lupa tapos di mo hahatiin yung mga title ng property. Magkakaproblema kasi yun. So, yun yung pag-usapan natin topic. Kaya stay tuned lang kayo sa next week para doon sa ating new vlog.